Mayong adlaw mga boss karon akong ah, ang ipakita niya ng home prime yun Ay na kita At na ako lang Hindi yan na ulit kaya ganitong trabaho Magkahubo kita Kay baboy man na Ni maho yun ta Pero okay rin na ah, mo man itong trabaho karon atong itong hisgutan na po mga boss Nga na ang mo itong mga baboy ba Ang ah, palit ba O ang mabaligyan eh, para naku ko ang mubligya mo gina mo, presyo kay dili mo na pwede nga ang mupalit mo presyo noon murag na bali na may na dapat ang mubligya mo na yung presyo kay ron wala yung pa ba ah hindi ba yan narago na huwag hangyo ra mo ginsay ginsay mo kuwan mo sugot basta para ko ang may gina mo presyo na katong namaligya kay sila may namaligya lesa bukaya ng namalit mo yung mupa ang presyo hon man, masukok pun ka kay nang gi palit barato eh wong gi pa presyo ang gato mang mga na malitay unang ah dilan ta magkuan kana lang ikaw lang presyo hi lang aron magkasabot tanaw na uma na na mo karga ingana lang na mga boss ah ginsa to na ibligya idea adola lang ya pumiki Pero ra may nawalit basta magkasabot sa presyo sa itong naginanglag page di aron dili naman maglisod ni nagbalik ki anay na ah, dohula lang yung ibarato po mong page kay maka hatag kong diskwinto daghang salamat kay mga boss liguan sa day nato.